Si Belle pagka ano, pagka matutulog kami, dati dati gusto ko yung ano, eh, yung tipong nakahiga siya sa braso ko, gano'n.
<laughs>
Mga una-una gano'n, pero nung mga kalaunan, nangangawit ako, sumasakit yung balikat ko, sabi ko, "Alis ka nga, alis ka nga," gaganunin ko na siya.
Ah.
Tapos yumayakap ako sa kanya pagka yung hindi pa nga ako matutulog, pero 'pag matutulog na ako, 'pag yung tipong paantok na ako, tatalikod ako tapos didikit ako sa kanya just to make her feel na nandun pa rin ako.
Oo. Oo. Hmm.
Pero merong isang take away. 'Pag matutulog na ako, siya yung sisiksik sa'kin. Kasi, "Umusog ka, mahuhulog na ako sa kama, umusog ka." <laughs> Eh, gusto ko yakap gano'n, parang gano'n. Parang I mean, ramdam ko naman na gusto niya akong ano, kung gusto niya ako yakapin talaga kasi pero yun nga, tama yung parang yung gano'ng clinginess sa pagtulog is hindi na siya comfortable. Gusto gusto mo pa rin naman, pero like 'pag matutulog na talaga, siya gusto niya pagka matutulog siya, yayakapin ko siya.
Oo, hindi na talaga.
Pero 'pag ako na, move.
Oo.
<laughs>
Speaking of, yung dun sa ano, yung siya lalapit. So, dati kasi yung kama na, yung kutsun namin, yung kama, maliit lang siya. So, parang, ano yan, double ba? Double yung kama natin. Double. So, double lang. So, maliit lang talaga kasi sa, yung double kasi pang isang tao lang talaga yun eh.
Mm.
So, parang kami, nagsisiksikan kami doon. So, bumili kasi ako ng
Queen.
queen ba yan? King. King, yung pinakamalaki. King. So, <laughs> ang laki na ng space. Ang laki na ng space! Pero, <laughs> so, <laughs> ako kasi, dito ako sa may, ano, yung sa may dingding.
<laughs> Pader.
O kasi, hilig ko manood. So, yung tablet nakasandal sa dingding habang natutulog ako. So, <laughs> may mga time na ano, ako kasi, nakasiksik ako sa dingding. So, ang laki ng space ko.
Ang laki ng space niya, actually niya.
Hindi, hindi, hindi. Sa akin muna. So, parang side niya, side ko, side niya, tapos merong gitna na walang naka neutral zone.
Oo, neutral zone, neutral zone.
Yes. Yes.
<laughs>
Yes. Tapos sabay, nakasiksik ako sa side ko. Malaki pa yung space ng side ko, tapos may gitna, may side niya. Ang ending, lalapit siya dun sa, sisiksik siya sa akin. Ako, hindi ako makaganon kasi wala na, nasa dingding na ako. So,
Ini-invade yung neutral zone.
oo, so paano ako kikilos ngayon? Hindi na ako komportable. So, <laughs> ano na ako, sabi ko, ano ba yan? <laughs> Sikip-sikip na dito eh.
<laughs>
Laki-laki na space mo dun, oh. Eh, sabi, alam mo naman, di ba? Eh, gusto ko lang naman yung mga ganun eh.
Mm.
Wala tayo magagawa dun. Ano na, di ba? <laughs>
Well, that's them, that's them. Nature nila na magpaka-clingy talaga lalo mahal ka nila.